Sir, ano na?
Hi, Sir Jay! Magandang gabi po! Magandang gabi po!
Yes, magandang gabi po. Ma'am, magandang gabi po.
<laughs> Yes, sir.
Upo na po kayo. Sorry na late ako.
Okay lang, sir. Ako po ang nagpapasalamat sa inyo kasi sabi niyo nga po nung ano nakaraan, huwag kang mag-alala, gagawin natin yan.
Ah. Yun! Ah, sa mga nagtatanong kung ano bang storya, tara, eto, nakaraan. Panoorin mo. So, yun na nga mga brad. Hirap na hirap ako sumakay ng uh, taxi. Pero may isa na uh, ano, nagmagandang loob na tumigil sa akin. Pero ah, hindi siya taxi. Solo ko ang van. Angas. Akala ko, nagmagandang loob lang. Yun pala, magpapagawa pala ng iPad. Kilala pala ako. <laughs> Ito siya.
Yes, sir!
Ayun.
Spex Appeal!
Ah! <laughs>
Salamat po, sir, at napagbigyan niyo po ako.
Eh, buti nakita niyo ako.
Opo, sir.
<laughs>
Nung nakita ko nga po kayo agad, kumanta po ako agad ng Spex Appeal!
Ayun! <laughs>
Spex Appeal!
Ah, sige kuya, kami nang bahala sa iPad nyo. Kita tayo.
Salamat, sir. Salamat po.
At ayun na nga, andito na kami ngayon. Ito pala yung sira niyong iPad, ano?
Opo, sir.
Siya nga pala, sumakay ako sa sasakyan nyo. Hindi ko nalaman ang pangalan nyo.
Opo. Ako po pala si Arvin Calderon, sir.
Arvin Calderon.
Yes.
Si Sir po ba ay isang napakabuting ama?
Responsable po.
Ah, siyempre naman, sir.
Nakakagaling naman ah.
<laughs>
Sige, ilatag niyo yung storya. Ano nangyari dyan sa iPad niyo? Bakit nasira yan?
Eto, sir. Sir.
Maiba nga po pala ako, sir.
Opo, sir.
Ano ba ang inyong uh, batubalani o bertud at napao niyo si madam?
Siguro, sir, nakuha sa kabaitan. <laughs>
Ah, sa kabaitan? Sana all pala, nakukuha sa kabaitan, ano?
Siyempre, sir. Siyempre, sir. Katulad po ninyo. <laughs> Nakuha ko po kayo sa kabaitan ko.
Hindi ako mabait, sir, eh. Masama akong boyfriend. <laughs>
Eto, sir. Yung istorya ko nito.
Ah, sige, ilatag, ilatag nyo, ilatag nyo.
Opo. Una, nawalan po siya ng sounds po.
Sang. Mm-hmm. Ito ay isang iPad second generation, ha.
Lumang iPad po. Opo, sir. Wala pa po kasing nagamit po yan, sir.
So, kailan nyo huling nagamit to?
A year ago po.
Buti nagagamit nyo kasi alam ko yung ganito, hindi na na-install ng Facebook to eh. Pero mahalaga, mabuhay muna natin to.
Opo, sir. Kaya ko po yan, sir, gusto sanang maayos dahil ginagamit po siya ng bunso ko.
O siya, sige sir. Since nandito na rin lang kayo, hindi ko sasayangin yung oras nyo.
Ay! Po sa inyo.
Gagawin na namin to as soon as possible.
Salamat po.
Tapos, ayun na, dire-diretso na na, walang script. Script! Roll the intro! Let's go!
Numero uno't kalat na kalat, kilalang pinakamagaling sa lahat. Kung usapan lang ay repair shop ng iPhone, sila lang talagang pinakamay tatak. Hindi naman sa nagmamaangas, nagmamahangin at nagmamataas. Spex Appeal lang talaga ang kilala kong pinakamalupit at malakas. May iPhone ka bang lumubog sa baha? Yung screen pumutok na basa? Maghapon ka ng balisa kasi di mo alam saan ipapagawa. Pwes pag-asa ay wag mawala, kasi meron pang himala. Nandito ang Spex Appeal na talaga namang solid kumana. Wala nang marami pang pakeme-keme, cheche boreche at pasikot-sikot. Konting silip lang at konting kalikot, ano man depekto'y agad mahihilot. Hindi na kailangan kung san-san umikot, kanluran, silangan, hilaga at timog.